Apoy! Ano? Anong elemento ka? Sagot! Duwende ka? Ha? Duwende? Ha? Sagot! Lalo kang mag-iinit ka niyan, oh. Apoy na yan. Huh! Sagot! Anong klaseng elemento ka? Sagot! Sagot! Duwende ka? Ha? Duwende? Ha? Ba't mo pinapahirapan sa akin, ha? Sagot! Ya, mag-iinit lalo yan. Anong klaseng elemento ka? Sagot! Sumagot ka. Oh, tanggalin mo, nilagay mo dyan sa ulo ng taong ito. Tanggalin mo. Tanggalin mo ito, gamitin mo ang kamay mo. Tanggalin mo. Lalo kita pahirapan, tanggalin mo. Alisin mo. Gamitin mo ang kamay mo. Gamitin mo ang kamay mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Lalo kang mag-iinit niyan. Sagot! Sagot! Ayaw mo tanggalin. Sige, lalo kang mag-iinit yan. Tanggalin mo. Pagagalingin mo ta. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ano, gamitin mo ang kamay mo. Yung nilagay mo sa ulo niyan. Kaya nasa ulo. Tanggalin mo ng kamay mo. Sagot! Sagot! Tanggalin na. Anong elemento ka? Ha? Sagot! Sagot! Anong elemento ka? Ha? Anong elemento ka? Sagot! Duwende ka? Duwende? Ha? Anong klase duwende? Sagot! Anong klase duwende ka? Sagot! Anong klase duwende ka? Sagot! Ha? Sagot! Lalo kang mag-iinit yan. Tatanggalin mo, ha? Sagot! Sagot! Tatanggalin mo, ha? Pagagalingin mo ta, ha? Ano nilagay mo dito? May pinainom ka dito? Ha? Ha? May pinainom ka? Sagot! May pinainom ka? May pinainom ka rito? Ha? Sagot! Ano? Sagot! Pagagalingin mo ta. Ha? Sumagot ka. Sagot! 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 Anong nilagay mo dito? Sumagot ka. Sagot! Pagagalingin mo ta, ha? Sumagot ka. Sagot! Ayaw mo?
Sagot! Pagagaling mo ta, o papatayin na kita. Sagot! Sagot! Pagagaling mo ta, ha? Pagagaling mo. Ano? Pakiramdam eh. Baka mo ito. Mahina ka pa.
Kuya, iliyo pa yan.
Mahina ka pa. Mahina ka pa. Pakiramdam mo. Tayo pa akong tubig. Huwag yung malamig ah. Alam mo ang nangyari sa'yo? Alam mo, mainit. Parang apoy.